Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-viewers. Welcome po sa ating Facebook page at saka po sa ating YouTube channel. So, for today's video mga ka-viewers, na ito po tayo sa ating garden. So, ilang araw din po tayo na walang upload mga ka-viewers. Ngayon lang po ulit tayo nakapag, ano, nakapag-vlog mga ka-viewers dito sa ating garden. So, ipapakita ko po sa inyo mga ka-viewers kung sino po ang nakaalala dati o sino po ang nakapanood nung vlog ko na kumuha po ako ng hinog na papaya dito sa aking sa aking garden mga ka-viewers. Na ito po yan mga ka-viewers. Yan. Siguro naman po ay sa mga nakapanood ng aking video, pamilyar na po ito sa kanila, itong video na ito. Dahil nga dito lang naman ako sa garden nagba-vlog kasi nga tahimik mga ka-viewers, walang iba akong kasama dito. So, ayun mga ka-viewers, hindi ko na papatagal-tagalin itong video na ito. Papakita ko na po sa inyo ang dapat kong ipakita po sa inyo.
Nice.
Viewers, ipakita ko po sa inyo yung aking papaya. Ah, ilang araw lang po ang nakakalipas simula nung nagkuha po ako ng papaya na hinog dito sa ating garden mga ka-viewers. Ito po, nahinog na rin po yung kasunod ng kinuha natin mga ka-viewers. Yan nga pala, uh, pasensya nyo na mga ka-viewers dahil ngayon lang po uli ako nakapag-vlog, no? Dahil busy nga tayo sa mga gawain dito sa farm. So, ayun mga ka-viewers, sana po suportahan nyo po ang aking YouTube channel po at saka itong Facebook page. So, i-upload ko rin po ito mga ka-viewers sa aking, ano, sa aking YouTube channel. So, hindi pa naman po ganun kadamihan yung aking subscriber doon. So, kaya po ako yung nanghihingi po sa inyo na pakidalaw po ang aking YouTube channel at pakisubscribe na rin po mga ka-viewers. Maraming maraming pong salamat mga ka-viewers. Yun nga pala mga ka-viewers, ipapakita ko po ito sa inyo, yung nahinog kong papaya. Ayan po mga ka-viewers, ginuguyam na. Yan. Ito po mga ka-viewers, yan. Ginuguyam na po mga ka-viewers. Yan. Dahil nga nahinog na po. Muntikan ko nga pala po itong malingatan mga ka-viewers dahil ilang araw din po akong ano, hindi nakapunta dito sa garden simula nung kinuha ko po yung papaya na kasunod po nito. Yung nauna ko mga ka-viewers na ano, hinarbest dito sa papaya na ito, sa puno ng papaya na ito mga ka-viewers. Ito po yung sunod-sunod mga ka-viewers. Ang susunod naman po dyan mga ka-viewers, ito naman po. Tapos ito naman po mga ka-viewers. Sunod-sunod po yan ang hinog nito mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, kung doon po mga ka-viewers sa una kong hinarbest na bunga ng papaya na ito ay hindi pa masyadong hinog siya. Ito mga ka-viewers ay sobrang hinog na. Masarap na masarap po ito mga ka-viewers.
Yan. Tatakpan po natin mga ka-viewers. Para hindi po ma, ano, maano sa araw, masilaw. Yan. Kaya po tatakpan natin. Yan. Yan po mga ka-viewers. Nakikita nyo dyan mga ka-viewers, kaya tinakpan ko ng ano, ng sako. Yung araw po niya mga ka-viewers ay napunta dito sa camera. So masisilaw po kayo sa panonood. So napakaganda po mga ka-viewers. Salamat nga pala po dito sa ating papaya, kahit papaano ay may prutas tayo na natitikman mga ka-viewers. So hindi na po natin papatagal-tagalin to at ako ay natatakam na rin po dito mga ka-viewers sa aking papaya na ito. So ako po ay masaya dahil sa aking mga tinanim ay meron na po akong na-harvest. Yan nga pala po, magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Pakisuporta naman po mga ka-viewers nitong aking video, aking mga ina-upload dito po sa Facebook page. Paki-follow na lang po at paki-like din po at paki-comment na lang po kung sino po ang nakapanood nito. At para sa ganun po mga ka-viewers, makapagpasalamat po ako. Ayun nga pala mga ka-viewers, umpisa na natin ito. Yan. Yan, nakikita nyo ba yan mga ka-viewers? Yan. Atin pong titikman uli mga ka-viewers, kagaya nung nauna nating ginawa. Titikman po uli natin mga ka-viewers. Uy, sarap. Uy, lambot. Lambot mga ka-viewers. Uy, natulo yung katas. Talagang hinog na hinog na mga ka-viewers. Napakasarap. Uy, sarap talaga nito mga ka-viewers. Oh. <laughs> Sarap. Mm. Ilapit po natin yung camera mga ka-viewers. Ayan, ilapit po natin. Mm. Ang sarap pala nitong mukbangin mga ka-viewers. Hinog po sa puno. Napakatamis mga ka-viewers. Mm. Mm. Ang sarap po mga ka-viewers. Tapos po yung katas niya talaga. Ayan po. Talagang maano. Tumutulo po mga ka-viewers yung ano. Yun, yung katas. Tumutulo po mga ka-viewers yung katas niya mga ka-viewers. So ayun, magandang hapon po ulit sa inyo lahat mga ka-viewers. Ay, ito po, i-upload ko po. Ayun, magandang hapon po sa inyo lahat mga ka-viewers. Welcome po sa aking vlog na ito mga ka-viewers.
At sana po, suportahan niyo po po, po ako ng tuloy-tuloy. Ayun, shoutout nga pala muna. Ayun, shoutout kay Idol Roldan. Ayun, kay Ka-Farmers, kay ano, kay Kalaro, yun, kay Probinsyano, sa bumubuo ng Farm Boy, yun, shoutout din. Ayun mga ka-viewers, pagkatapos nga pala natin mukbangin, papakita ko naman po sa inyo yung matamis nating ngiti habang hinaharbis natin itong papaya na ito mga ka-viewers.
So,
Matamis na ngiti mga ka-viewers. <laughs> So ayun, ganito po yung matamis ang ngiti dahil yung ating ano, tinanim natin ay ngayon ay naharbis na natin. So napakaganda mga ka-viewers. O ayan, no. <laughs> Harvest na natin, no, mga ka-viewers, oh. Mm. Mm. Ang bango mga ka-viewers. So ayun lang mga ka-viewers.